Hello mga loves! So nakikita nyo naman naka-scrub suit pa tayo. <laughs> Hindi pa ako naliligo mga loves. Kasi sabi ko nga sa inyo, mag-i-empake tayo mga loves. And it's a separate vlog natin yan para naman marami tayong pang-upload. <laughs> Char! So mag-i-empake na tayo. Samahan nyo ako mag-empake mga loves ng aking mga bagahe na dadalhin natin sa Pilipinas. Let's go! Ayan ang ating mga dadalhin mga loves. Wala tayong masyadong madaming pasalubong. Ito yung mga, naano ko pa yun mga loves. Yan yung mga binili pa namin ng asawa ko nung nag-ano kami, tawag dito, nung nag-Sam's Club. Tapos yung iba galing sa Costco. Ayan. So, mag-start na tayo. Para wala na akong gagawin bukas. So, ayan mga loves, mag-start na tayo. Ito na, magsisimula na tayo mga loves. Gamit ko na naman ang ating camera. Yung camera na to mga loves, ito yung camera na niregalo sa akin ng asawa ko. Kasi nung nag-vlog ako, gamit ko to, nung nag-ano ako ng balikbayan box, may mga marami nagtatanong sa akin, Ma'am, may nagbi-video ba sa'yo? Wala po nagbi-video sa akin <laughs> mga loves. Ito lang yung DJI Osmo Pocket 3 na niregalo sa akin ng asawa ko. So, mag-start na tayong mag-impake. May mga chocolates, chocolate. Eh, hindi pala siya chocolates. Ito yung mga candy na pinamili natin kanina mga loves. Sa Walmart. <laughs> Ayan o. Mga candy. Ito pa. Konti lang yung ano natin mga loves. Yung ilalagay natin sa ating box kasi, ay sa box. <laughs> Sa box tuloy. Sa ating bag kasi baka mamaya ano, ma-overweight. Mahirap na. Bayad pa ako. Mahal kaya ang bayad mga loves. Like $100 I think. $100 ba? Ito. Mga pasalubong sa pamangkin. Yung mga loves. Yung mga chocolate. Siguro pagdating sa Pilipinas, tunaw to. Lagay ko pala to sa ano ko, sa bag ko, para hindi siya masyadong maano, mapipi. <laughs> Lagay ko na lang to sa bag, sa backpack. Yan. Ito okay lang. Tapos meron ako dito, ay, alam ko na, dito ko na lang ilalagay yung mga ibang like candies. Naalala nyo to mga loves? Dito natin tong ilagay yung caramel. Parang it doesn't matter naman about sa ano eh, sa space kasi by timbang naman sila mga loves.
Ayan. Dito ko na rin pala lalagay ito. Para hindi siya masyadong maano mga loves. <laughs> Matunaw. Oh, good. Good thinking. <laughs> Ayan oh, tignan nyo kung ano siya mga loves. And then, tas itong isa, lalagyan ko din siya mga loves. Kay Irene to eh. Tapos, ito kay ate. Yan, lagay natin yung natitirang mga chocolates. Ito pa. Puno na agad. <laughs> Ayan. Tapos, parang yun lang yung pwede nating ilagay mga loves. Yan. Diba? Tapos, pwede na natin siyang ilagay dito sa ano. Ayan o, ganyan. Diba? Kita nyo ba mga loves? Ewan ko nakikita eh. Parang di naman yata. <laughs> Ayan, tas yung iba dito mga loves, ito yung mga vitamins na pinamili natin sa ano ba? Pinamili natin sa Costco ko yata binili ito mga loves. Vitamins para kay mama. Ay! Mali pala. Dapat pala naglagay muna ako ng towel dito sa ilalim. Para kahit papano meron siyang ano mga loves. Yan. So, lagay ulit natin. <laughs> Para kahit papano, hindi siya maano. Yan o. Mga plastic. Yan. And then, what else? May mga konting chocolates, mga loves. Ito yung tira to nung, kailan ba to? December yata. Hindi ako nagkakamali. Lagay na rin natin dito. And ito yung mga pang-ano ni mother. Yung nilalagay niya sa tubig. Sobrang hilig niya dito, mga loves. <laughs> Yan. Pag-aanin natin yung timbang. Tapos may medyas. <laughs> Actually, medyas ng asawa ko to mga loves. Kaso wala nang magagamit. Eh, bago pa siya. So, bibigay ko na lang. Uwi na lang sa Pilipinas. Magamit pa yan ni Papa tsaka ni, ano, ng kapatid kong lalaki. May mga nagko-comment nga pala mga loves. Sabi na bawal pa daw galawin yung gamit kapag wala bang 1 year. Hindi naman sa sinasabi ko na wag niyong gawin yun mga loves. Magkakaiba naman kasi tayo ng ano eh. Kumbaga ako, Hindi sa hindi ako naniniwala mga loves, pero kasi ang hirap kapag ang dami mo mga bagay na nakikita. Kumbaga, gawin mo yung dapat na, alam mo yung hindi ka mas mahihirapan. So, yung mga bagay na mabilis nakakapagpaalala sa'yo, like for example, and although yung mga picture niya mga loves, andito pa yung mga pictures namin, hindi ko siya tinatanggal mga loves. Pero yung mga ibang gamit niya, yung iba mga loves, karamihan sa mga ibang gamit niya, dinonate ko talaga, na-donate ko siya mga loves. Ang hindi ko nagagalaw yung mga sapatos niya, yung mga ganyan. Yung cellphone niya, ibibigay ko kay mama. Kasi di ba naalala niyo, regalo ko yun. Regalo ko yun sa kanya last Christmas. Last Christmas ba? Or last last Christmas? Parang 2 years ago. I think. Yeah, 2 years ago. Yun yung regalo ko sa kanya. So, ibibigay ko yung kay mama and then yung mga pabango niya, mga last na mga naregalo ko na hindi pa, alam mo yun, yung konti lang yung bawas, ibibigay ko yung kay papa, sa kapatid ko. So, yung mga ganong bagay, mga loves, hindi ko na ikikip, hindi na ako maghihintay pa for 1 year. Kasi alam ko naman na mapapakinabangan na ng ibang tao, yung ganon. At saka mas makakatulong kasi siya mga loves para hindi sa gusto mo siyang kalimutan mga loves. Pero ganito na lang, mas madali yung healing process kapag may mga bagay ka na ila-let go. Nagigets nyo ba? Basta kanya-kanya naman tayo mga loves. Pero kung yung gusto nyo na wag galawin yung gamit, nandyan pa din for 1 year, nasa sa inyo yun mga loves. Pero wag lang kayo magagalit sa akin kapag ginalaw ko yung mga ano niya kasi dinonate ko na talaga yung mga ibang gamit niya. Ang hindi ko na lang nagagalaw mga loves, yun sa isang kwarto namin dito, which is yung mga sapatos niya, yung mga sandals, yun ang hindi ko pa nagagalaw. Kasi wala pa akong time mga loves. Pero lahat ng mga gamit sa kwarto namin is yung mga gamit niya mga loves, tinanggal ko na talaga, dinonate ko na mga loves. Pero yung mga pictures namin nandun pa din. Mostly na mga dinonate ko yung mga ano lang talaga, yung mga clothes, yung mga ganyan mga loves. So ayun, nadaldal na naman ako. <laughs> Eto pa, naalala niyo to mga loves, yung nag Sam's Club kami. Kinuha ko to para sa kanya, kaso hindi <laughs> naman na niya magagamit. So, hindi ko alam kung pwedeng pantulog ni mama or pwedeng kay papa. So, bahala na sila mga loves. Sayang naman kasi eh, di ba? Tapos, meron pa tayong bacon crumbled. Ayan.
Di ko alam pala kung pwede yan ilagay sa ano. Pwede naman siguro mga loves, no? Sa balikbayan box. Eto mga loves, binili ni Kirby to eh. Yung mga suklay-suklay na yan. <laughs> So, di ko na magagamit yan. So, ipadala na lang natin mga loves. Meron tayong leggings na binili sa Costco. And ito rin yung t-shirts na binili ko din sa Costco mga loves. Ito para kay Papa. Ilagay na rin natin dito. Yan. O, diba? Ang bigat. Parang yun lang inano ko. Ang bigat na agad. And meron tayong cashew nuts. Ayan. Na-request ni Mother to. Binili ko rin yan sa Costco mga loves. Yan. And meron tayong Nutella. Ayan mga loves. Pang ano natin. Pang pasalubong. And meron tayong Nescafe. <laughs> Pangkape. Nescafe na pangkape. Malamang. Yan. And, meron pa tayo ditong isang ano. Parang I think pwede kong ilagay dito yung ano. Pwede kong ilagay tong Hershey Caramel. Ayan o. Siya mga loves. Alam mo kasi mga loves, mas madali yung, hindi siya madali, pero wag mong pahirapan yung sarili mo na mag-move on ka. Like for example, pag kukuha ko ng damit, alam mo yung pagkukuha ko ng damit, eh nandun yung damitan niya. So every time na kukuha ko ng damit, pag nakikita ko yung mga ano niya, mga loves na, alam mo yung maiiyak ka na naman, yung ganun. So kumbaga, inaano ko yung sarili ko na, anuhin mo naman, <laughs> anong tawag dito, wag mong masyadong pahirapan yung sarili mo. Ay, nako! <laughs> So, ayan. Dami kasi talaga mga ano, mga loves, eh. Although, naano ko sa mga pamahiin na ganyan. Eh, wala. Hindi, magkakaiba naman kasi tayo mga loves. Eh, meron mga pamahiin na naniniwala ako, may mga pamahiin na sinusunod ko, meron naman mga hindi. Karamihan hindi ko <laughs> sinusunod. <laughs> So, eto lang yata. Ayan. Ang bigat na agad nito, oh. Grabe! Kasi andito yung mga, ano, yung mga chocolates. And ito, wala tong laman. Lagyan natin to ng, ito, may natira siya eh. Oh, ito. <laughs> Hershey's and I think that's it. Wala na tayong pwedeng ilagay na ano mga loves. Na, ay, meron pala. Wait lang. Andito. Kukunin natin mga loves. Di ko alam kung susundan ako niya. Come here! <laughs> Sinusundan nga ako mga loves. Ito pa pala. Yung mga pang ano natin.
Gummy fiber. Kasi, pag nasa Pilipinas na ako mga loves, maano natin, magagamit ko. Ayan. Ito yung mga tea na pang ano ko, panggamit din sa Pinas. Akala mo walang tea sa Pinas eh, no? <laughs> Ayan. Ilagay natin dito. Ayan, mga tumbler. And ito, yung fiber gummies. Akin to mga loves pag uwi sa Pinas. Kasi ano yan eh, pang ano sa metabolism. Maganda sa metabolism mga loves. What else? And of course, itong matagal na. <laughs> Ito yung sapatos na gustong-gusto ni ate mga loves. Finally, ibibigay ko na sa kanya. <laughs> Ayan. Matutuwa na rin siya. And yung mga iba dito, sapatos ko, mga tsinelas, ayan na, aanuin natin, magagamit sa Pilipinas mga loves. Ayan. Yung konti lang yung damit na dadaling ko. <laughs> Oh, konti? Talaga ba, May? <laughs> Hindi ako masyadong magdadala ng madaming damit kasi nag-order na ang lola nyo mga loves <laughs> ng mga iba't ibang damit. <laughs> Nag-order talaga ako. Bakit ba? <laughs> Tapos, mag-ano tayo ng sombrero. Marami akong sombrero dadalhin. Mga apat. Pero yung dalawa dito, ilalagay ko dito. Ayan. And what else? Mga iba pang, ano. Kasi feeling ko, marami pa akong pwedeng ilagay dito, mga loves eh. Mga ibang damit siguro. Maglalagay ako ng ibang damit. Ayan. Wala tayong masyadong pasalubong. As in, uuwi ako na ako lang, mga loves. Dati, ang dami kong pasalubong eh. Kasi apat yung dala namin nun eh. Kasi di ba tagdadalawa yung check-in? Eh ngayon, ilan lang yung pwede natin i-check-in? Dalawa lang mga loves. Tapos ito yung mga iba kong pantalon. Pantalon na gagamitin sa Pinas, syempre. Ayan. Dapat pala naglagay muna ako ng... Sige, pwede na ngayon. And yung mga ibang swimsuit, dito ko na din ilalagay mga loves. <laughs> Ito yung mga swimsuit ko. Yung iba dito, papagamit natin kala ate. Kung gusto nila. Pag ayaw naman nila, edi okay lang. Iwanan ko na lang din siya sa Pilipinas pag hindi nagamit, mga loves. Para pag umuwi ako next time, edi meron tayong gagamitin, di ba? <laughs> Dami-dami rin yata akong swimsuit eh. Ayan o.
Mga swimsuit. Kasi magbe-beach kami, mga loves. Dami kong mga binook talaga, as in, super dami. <laughs> Mapapagastos talaga ng bongga ang lola nyo. Pero, inisip ko mga loves, alam mo, uuwi ako ng Pilipinas para mag-enjoy. Alam mo, dami kong gustong gawin. Gusto kong mag-adventure. Alam mo yung mag-isa. Magkayak, tumalon sa falls, yung mga ganyan. Alam mo yung ganun mga loves. <laughs> Mga adventure, gusto kong mag-hike. Ganun. Pero, syempre, hindi lang naman ako dapat. Kasama ko sila mama. <laughs> Pero minsan gusto ko lang, parang inisip ko, ako na lang kaya mag-isa. Para hindi masyadong magastos. <laughs> Para hindi masyadong magastos ng mga loves. Kasi sobrang gastos eh. <laughs> Tapos ito yung binili natin na bag sa Walmart. So isingit na rin natin siya dito. Kasya pa naman yata siya mga loves eh. Yan. And ito, binili ko siya kanina sa Walmart. Ito. Bigay natin kay ate. $5 lang. <laughs> Baka magkasya sa kanya. O, diba? Ganun lang. Puno na. Ito, lalagay ko to sa carry-on. Kasi ito yung mga bag ko, eh, ano na, sa pang carry-on, mga loves eh. Mga shirt, may mga dress pa ako dito. Ayan, oh. Parang kasya pa to eh. I think. Marami pa yata akong pwedeng ilagay, mga loves. Hindi pa naman siya ganun kabigat eh. Oh. <laughs> Tapos pag sumobra, bahala na magbayad. Char! Ay, ito pa pala. Meron pala akong... Muntikan ko na makalimutan. Ito pala yung bag na hinihingi sa akin ng tita ko. Sabi ko, ito na lang ibibigay ko kasi parang ilang beses ko lang siya nagamit. Isang beses o dalawang beses. Kate Spade na tote bag. Ayan, kasi sa office siya mga loves. So, ibigay natin sa kanya para magamit niya sa kanyang work. What else do I need? And yung iba dito mga loves, pang ano ko na to. Dito ko lalagay sa check-in, ano, check-in luggage. Yung iba mga medyas, isaksak na lang natin dito. <laughs> Ayan. Tapos, ano pa ba? Kasi ayoko na magdala ng ibang mga ano, mga loves. Pwede ako maglagay ng shorts dito. Kasya naman siguro pa, no? Eh, hindi na magdadala ng mga ibang gamit eh. <laughs> Pero, eh kasi mga loves, 1 month naman ako dun. Kailangan ko din ng mga ano, mga damit.
Pero marami talaga ako na-order. I-unbox ko rin yun mga loves pag uwi ng Pilipinas. <laughs> In-address ko kay Mama. Sabi ko, Mama, may dadating na parcel dyan. Bayad na yun. Wala ka nang alalahanin. <laughs> Nag-order-order ako. So, ito, lalagay ko na yung mga damit natin, mga loves. Mga dress, ganyan. Then, parang ang dami ko namang dress na aanuhin. Yung iba dapat dito, nakaano na lang eh. Baka mag-over ano na mga loves. Di naman siguro. Pero bahala na. Yan. Baka mag-over ano tayo. Overweight. Kasi maglalagay pa ako ng, hala! May mga ano pa pala ako mga loves. May mga, ito pa oh. Di ko pa <laughs> And just like that, tapos na tayo mag-impake. <laughs> Ayan ang mga loves, tatlo yung ating dadalhin. Ito na siya. Ayan, sana lang hindi siya mag-overweight para hindi tayo magbayad mga loves. Bahala na. Parang feeling ko kulang pa eh. <laughs> But anyway, yung mga iba na mga importante, eh, dito ko na lang ilalagay sa aking backpack. Like yung mga papers na kailangan kong dalhin. Di ko alam kung papayagan ako magdala ng isang, dadalhin ko sana itong mga loves, yung aking LV <laughs> na hindi ko pa nagagamit. So, itatago ko na lang siya pag ano, lagay ko siya sa likod. Ewan ko, bahala na mga loves. <laughs> So, ayan. That's it for today's video. And natapos na ang ating pag-iimpake. And I'll see you siguro after ng vlog na to mga loves. I'll see you na sa Pinas. <laughs> Wow! I'll see you sa Pinas. <laughs> Thank you so much everybody. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. And see you sa Pinas. Bye!